Ha?
Mabdos mo ko ka.
Mabdos ka. <laughs> Ay, mabdos ba? Pila naman na din nakabuan?
Ay, walo.
Walo. <laughs> Ang sa to pa na apuhan nami ani day, na nami apo.
Oh.
Sa mayaman na. Luloy. Huwag sa mga luloy. Sayo ka kay naligo. Sa makang orasan naligo? Alas singko pa sa kadlawon? Sayo.
Ano?
Usa ni sayo kay naligo. No?
Ano eh?
Ito na po. Basta ingon ani guys, no? Si Ate Esther, basta hapit na uh, pod iyang monthly injection kay ugma schedule naman niya ini injection. Mag-ingon ani gini siya. Di kasabot kuan suguon, uh, magka kuan kanang loading kayo. Ako ni siyang gipalaba sa iyang kuan nawa gyud. To pa iyang hinubuan dito sa sakop sa C R. Iyang hinubuan ganina naligo. Basta kuan loading ni siya guys. Mo ni si Ate Esther. Ugma injection ta ugma. O ato ta doktor.
Oh.
Basta ting injection na ganing niya. Loading. Ug suguon nimo magpalingog-lingog lang. Ha?
Hindi untuk ang hapon.
Hayon siyang hapon.
Hindi siya.
Ugma pa.
Umado.
O usamtang adlaw ugma.
Lunes.
Hay Bernis di Huwebes. O Huwebes ugma. Hmm. Sayo kayo hing mata. Pag mata na ako, naghikay kog pamahaw. Nagmata na niya, nagpakalo-kalo na. Naligo na. Ang ulo ra siguro gibasa ani. No.
Oh.
Mao lagi, ang ulo ra gibasa niya naligo. Kuha na po sa ati, tulala ba? Murag, ha? Mabdos? Ha?
Mabdos mo ko ka.
Mabdos ka? <laughs> Ay, mabdos ba? Pila naman na din nakabuan?
Ay, walo.
Walo. <laughs>
Walo.
Bago na nagkaon, bumahaw. Ah.
Siyam.
Ha? Unsa ni?
Oh. Una siya guys, basta tinga injection na gani niya wa na. Kana bang mura og padung na hupas siguro ang medisina, no? Hupas, pahupas na gyud iyang medisina. Ugma ini schedule kay twenty-six may nga tug Tacloban nagpa-injection ni ate. So ugma po twenty-six, so tugma pod ugma adlaw no, Huwebes. So mao ni siya nga ugma schedule niya injection. O mga tumig R H U. So mao ni siya ug imong sugo di minaw. Kanina ra ni nako gisugo. Wa lang itutok lang niya. Ha?
No,
Ay, si sugo. <laughs>
ano ito?
Di, di aramis babo ay R H U. Mm.
Anong t-shirt siya? Bako t-shirt. Bako t-shirt.
Bago bitaw na ang katong namo pinalit namo sa Bohol. Ang pinalit na namo nga t-shirt sa Bohol. Buntis kuno siya.
Yun.
Siya. Kung pila naman kabuan imong tiyan sa eight months. <laughs>
Buntis na. Baru to.
Buntis. Sa to pa na apuhan nami ani day, na nami apaw.
Ah.
Sa mayaman na.
Uy.
Luloy. Sa mga luloy.
Uy, ano?
Luloy. Si Luloy amahan na na.
Ang buli mo na yun.